Samantala, Guimba Mayor kasama sa top 10 performing mayor sa lalawigan ng Nueva Ecija batay sa Pulso ng Bayan na 2024 survey ng Hypothesis Philippines. Pasok sa top 10 performing mayor sa lalawigan ng Nueva Ecija si Guimba Municipal Mayor Jesulito ‘Doklito’ Galapon. Batay ito sa inilabas na resulta ng Pulso ng Bayan 2024 survey na isinagawa ng Hypothesis Philippines nitong Mayo 7 taong kasalukuyan. Nakakuha si Galapon ng 89.2% na rating at pang-sampu sa ranking mula sa 32 local chief executives sa bayan at syudad ng Nueva Ecija. Sa Facebook post ng naturang Marketing Research and Strategy Entity, ang survey ay isang independent at non-commissioned na survey at sinasagawa sa pamamagitan ng pag-iikot sa mga barangay. At ang survey na ito ay isinagawa noong February 4 hanggang February 21, 2024, kung saan mayroong 10,000 respondents mula sa lalawigan kung saan ang bilang kada barangay ay base sa voting population nito. Ayon kay Mayor Galapon, ang visibility niya at hands-on na pamamahala ang isa sa mga nakikita niyang dahilan kung bakit nasabi ng tao na siya ay nagpe-perform bilang local chief executive sa bayan ng Guimba. Ayon pa sa alkalde, ang pagkilala ay dahil rin sa sipag at galing ng kanyang mga department heads at buong workforce ng LGU, maging ng Sangguniang Bayan ng Guimba. Kwento pa nito, hindi siya aware sa naturang survey at nagulat na may tumawag na isang constituent at binabati siya sa resulta ng ranking. Kinatuwa raw ito ng kanyang pamilya, maging ng mga departamento. At aniya, importante na nakikita ng mga mamamayan ang paglilingkod at pagtatrabaho niya at ng mga opisyal ng munisipalidad. At dahil dito, mas lalo pa raw niyang pag-iigihan ang pagseserbisyo. Sa survey, nanguna naman si Gapan City Mayor Joy Pascual na nakakuha ng 93.7%. Pumangalawa dito si Mayor Elan Nagaño ng San Leonardo na nakakuha ng 93.1%. At sinundan ni City Mayor Myca Vergara ng Cabanatuan na nakakuha naman ng 92.8% job performance rating. Samantala, ang Hypothesis Philippines ay naglabas din ng survey results sa top performing governor sa Central Luzon, kung saan top 2 naman si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali. Nakakuha ito ng 93.7% na rating.
Na isinagawa noong December 22, 2023 hanggang January 4, 2024. Number 1 sa ranking si Pampanga Governor Dennis Pineda na may 94.2% score at pangatlo naman si Tarlac Governor Susan Yap na may 93.5% score. Ito ang sa historical data ng Hypothesis Philippines sa kanilang Facebook page. Wala kasi silang website. Ito yung kauna-unahang
Wala silang website, meron ba silang Facebook?
survey. May Facebook sila pero hindi gumagana yung website nila. Ito yung kauna-unahang survey na inilabas nila tawag dito para sa job performance ng mga local chief executives sa province at saka sa
Hmm. Region.
mga lalawigan. Ay, sa province, hindi.
Region 3 lang ba?
Buong Pilipinas nga eh.
Ah, buong Pilipinas.
Oo. Nagko-conduct sila ng survey sa buong Pilipinas, iba-ibang rehiyon.
Ano kaya yung ano nila, no? Mga criteria nila.
Yun nga yung tinanong ko, nakipag-ugnayan tayo sa kanila, hindi pa nasagot kung saan nakabasis yung ranking. Pero overall, job performance daw.
Mm.
At yun nga, ito yung kauna-unahan na ganyang survey.
Mm.
Kasi nung una, pulso naman ng mga kumakandidato sa eleksyon noong 2022.
Mm.
So yan yung mga kinoconduct nila.
Oo, pulso.
Nag-start silang mag-exist taong 2021.
Oo, parang ano, parang yung grupo ng
So, first time ito na nag-survey.
ano nga yun, yung sa COVID nagsa-survey. Dati, tapos ngayon eh, naging politics na rin. <laughs> Pati politics.
Ayun. Anyway, so yun nga. Sa unang pagkakataon na nagkaroon ng survey na local, napasama pa sa top 10 ang lolo mo.
OCTA. Mm. Oo nga eh.
Interview natin siya, palakita natin yung interview.
Sige, eh, ano nga natin kung pareho kami ng impression.
Mm-mm. <laughs> Ayan.
Ano kaya sasabihin niyang
Habang nire-ready, so,
dahilan niya?
oo. Tina ni Mayor Jesulito Galapon. Siyempre, tatanungin natin siya doon sa kalalabas lang na survey ng Pulso ng Bayan,
Top 10 na,
PPBC ah.
Hypothesis Philippines.
yes.
Oo. Top 10 performer, top performing mayors, no, sa Nueva Ecija.
Best performing, yes.
Si Mayor ay nakakuha ng 89.4 ba?
0.2?
89.2% at siya ang pang-10. Ilan ang ano sa Nueva Ecija, Mayor?
Na-surprise daw ba siya?
32.
32.
32.
So sa 32 na kasama si Mayor sa top 10.
Naging top 10.
Ito po ba yung first time na lumabas ang Guimba sa ano na yon, sa survey na yon?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Mm-mm.
Basta ang alam ko, nagulat ako kaninang umaga, mayroon concerned citizen nagpadala sa akin yung survey na yan.
Mm-mm.
So, nung pinadala sa akin, natuwa naman ako.
Mm-mm.
Kaya ipinost ko kasi nag-survey sila February 2?
Parang buong buwan ng Pebrero eh.
February 2 to hindi ko ano.
21? 24? Mm. Mm.
And then pero ako naupo Mayo.
Mm.
So wala pa tayong 1 year.
Mm.
Nakamit natin yung best top 10 best performing mayor ng Nueva Ecija.
Mm. Mayor. Mm.
Hindi naman ako lang yan. Siyempre, kasama ko yan yung ating mga empleyado ng munisipyo, kasama yung mga department heads na talaga mga mahusay naman sila sa lahat ng bagay sa kanilang mga department.
Mm. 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 Mm.
Kasi kung di rin sa kanila, wala din tayo, di ba?
Mm.
Kaya yan naman eh, pinapapasalamat natin sa lahat ng empleyado ng munisipyo, lalo na itong mga department head. At siyempre, higit sa lahat, sa ating Panginoon Diyos na siya nagbigay ng prestisyosong pagkilala sa lahat ng ginagawa natin.
Mm. Ano ba sa tingin mo yung nakita ng tao dun sa mga ginagawa mo in the past year na naging rason para sabihin nila na nagpa-perform ka bilang isang local chief executive dito sa Guimba?
Siguro, ang unang nakita nila yung ating AICS, yung ating pagbibigay ng financial assistance, weekly financial assistance.
Mm. Mm. Mm.
Tapos nakita na siguro mga project natin at pinapasyalan natin. At nakita siguro nila yung pagbabara-barangay natin at tinatanong natin mga bara-barangay kung ano ang may tutulong.
Mm. Mm.
At siyempre, araw-araw andito tayo sa munisipyo.
Mm.
Lahat kasi na nangangailangan ng tulong, talagang open ang aking opisina at araw-araw po ako pumapasok.
Mm. Ikaw mismo yung humaharap.
Oo, ako mismo. At siyempre, pera na lang pag mayroong seminar, siyempre wala ako.
Mm.
Pero pag wala namang seminar, walang importante, andito ako maghapon.
Mm.
From 8 to 5, araw-araw.
Mm.
Gusto kong ako mismo ang haharap sa mga taong nangangailangan ng aking tulong.
Mm. Yung visibility mo bilang mayor na nakikita ka ng mga tao.
Isang factor yan, nakikita nila yung aking ginagawang pagtulong sa kanila.
Mm.
Siyempre, malaking factor din yung mga empleyado ng munisipyo at yung ating mga department head.
Mm.
Mahusay silang lahat.
Mm. Mo to.
At hindi lang naman, hindi lang department head, siyempre andyan sa Sangguniang Bayan, sa pamumuno ni Diane Beltran, di ba?
Mm. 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 Mm.
At mga konsyal natin.
Sinubukan mo bang alamin kung yung survey institute or survey company na yon ay face-to-face o online ginagawa yung ano?
Hindi ko alam. Ako nga nagulat din.
Mm.
<laughs> Ako nagulat din ito po sa ipinalabas ng Hypothesis Philippines, Pulso ng Bayan, habang kami nag-aalmusal.
Philippines. Mm. Mm. Mm.
Mayroong na concerned citizen sa Guimba na ipinasa akin yan at tinawagan niya ako na nag-congratulate.
Mm. Ah, ah. Na nakita yon tapos.
Hindi ko alam bakit nagka-congratulate.
Mm.
Noon pinadala niya yung result. Ay natuwa naman ako at ang aking pamilya.
Mm.
Di ba?
Mm.
Nakalagay kasi voters ng Guimba, voters ng Nueva Ecija, ang pinagtatanong nila kung ano siguro yung nagawa natin sa ating bayan.
Mm. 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 Mm.
Kaya doon nila tinignan siguro na kung sino talaga yung top 10.
Mm.
Hindi ko na siguro kailangan pang malaman kung ano yung Mga category, hindi ko alam kung importante sa akin, nakita nila na nagpe-perform tayo dito sa bayan ng Guimba.
Ah, ah. Mm. Ah, tama.
Yun ang importante yan eh. Yung pag-survey nila yan, malaking bagay yan sa akin.
Mm. Mm.
Na nakakalaki ng puso. Kaya lalo ko pang magsisighay pa. Lalo ko pagdadagdagan yung pagsisilbi ko dito sa bayan natin.
Ah, oo. Ah. O di syempre, ito tatanungin na rin kita.
Yun.
Di pagka ganitong may mga surveys kasi, lalo na parating na ang eleksyon. Ang tanong ng taong bayan, tutuloy ka ba kakandidato next year? Ay, next election?
Siyempre, tatakbo ako. Tuloy-tuloy yung paglilingkod. At depende yan sa partido namin, kay Governor Oyie Umali.
Mm. Mm.
Ako naman susunod kung ano yung sasabihin ng partido.
Mm.
Partido kasi ang mangungusap kung saan ako nararapat.
Mm. Mm.
At sabi natin kung ano sabi ng ating partido ni Gov. Oyie, doon tayo at kung ano sabi ng taong bayan. Doon tayo susunod.
Mm. Mm.
Malalaman naman natin yan eh. Nasa Diyos ang tunay na daan kung saan tayo mapupunta sa labanan. Basta ako nasa partido at susunod kay Gov.
Mm.
Oyie Umali.
At sa taong bayan, siyempre.
At siyempre, sa taong bayan, susunod tayo sa taong bayan at sasabihin ng ating partido.
Oo. Mm. Mm. Yung pong recent na inilabas ng DILG Central Luzon na Barangay Seal of Good Local Governance, tama po ba?
Yes.
Sa Nueva Ecija po, isang barangay lang ang nabigyan ng seal. Ngayon, Mayor, dito ba sa Guimba, meron din ba tayong paghahanda na ginagawa para doon?
Meron tayong paghahanda sa ginagawa natin sa Seal of Good Governance.
Anong barangay? Anong barangay nga?
Mm.
Kinausap na natin lahat ng barangay captains na magtrabaho para makakuha tayo ng SGLG.
Ah, okey.
Mm.
Ang sabi ko sa kanila, sabi ko nga, yung top 10 na performers, meron silang incentive galing sa aking sariling bulsa.
Mm.
And then, nung nag-meeting sa Clark, sabi ko, hindi na top 10, top 25 na.
May incentive na.
At bibigyan ko sila ng personal incentive para kahit pa paano yung pagod nila, yung pagtatrabaho nila, mabigyan natin ng konting kasiyahan, konting galak para sa kanila.
Mm. Meron ding incentive mula sa government yung mabibigyan ng certificate, di ba? Parang yung Guimba.
Meron din galing sa gobyerno. Eh, pera sa gobyerno, pera sa aking sariling kakayanan na ibibigay.
Ah, correct. Pila.
Kasiyahan sa sipag na gagawin ng mga barangay officials sa pagpepera nila sa Seal of Local Good Governance.
Mm. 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 Paano ba yung preparation nun? Kasi sa Guimba, mahaba-haba yung preparation nun eh. Kung ito bang LGU natin, tutulungan din yung mga barangay kung papaano sila makapag-prepare para doon.
Oo, tutulungan sila ng ating LGU para makakuha sila.
Mm. Mm.
And kinausap ko naman na sila. O, ngayon nga, nagbabarangay ang ating mendro para tulungan sila para maiayos yung mga pangangailangan.
Mm. Mm. Mm.
At hindi lang mendro, lahat ng mga department head may sipag yung mga yan para tulungan yung bawat barangay sa ating bayan.
Mm. Okay.
So, sa mamamayan ng Guimba,
Ayun. Ayun.
Yan, message niya.
ipapakita ko sa inyo ang isang tunay na mayor na naglingkod sa ating bayan.
Okay na yan, ba?
Sa mga kababayan ko, huwag po kayong mag-alala. Andito lang si Mayor Doklito Galapon na laging nagmamahal sa inyo.
May mga projects pa ba sila na pwedeng abangan?
May mga projects pa na ilulusad natin, hintayin na lang nila.
Mm.
Pupunta lang ako sa barangay-barangay pag sa mga projects na yan. May mga projects na yan eh, alam mo, para naman sa kanila yan.
Mm.
Talagang ginawa ng lahat ng mga department head, inaayos namin para makapagsilbi na sa ating bayan. Hindi lang naman ako, hindi lang mga department head, kasama rin ang Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Diane Beltran.
Mm. Diane Beltran.
Okay, salamat sa Hypothesis Philippines, sa Pulso ng Bayan, sa ginawa niyong pagsusurvey at napabilang ang bayan ng Guimba sa top 10 performer na mayor sa lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po. Diyos ti agngina kadakayo amin po.
Diyos agngina kadakayo apo. Ayan eh. Uy, congrats ah. Congrats sa Yorme. At na-surprise din pala siya, no?
Yorme! <laughs> Delayed reaction ako. Yorme.
Oh, Yorme. Oo. Di ba?
Na-surprise nga daw siya.
Na-surprise siya.
Oo.
Kasi hindi niya alam yon. Sabi ko, nag-message siya sa akin kaninang umaga. Sinend niya yan. Sabi niya, Hypothesis, Pulso ng Bayan. Wow! Pang-mayor ka talaga sa May 2025. Yun naman ang sagot ko. <laughs> O di, mapag-usapan lang yan, okay na sa akin, masaya na ako.
Mm.
Sabi niya ganyan. O tapos,
Actually, nung nakita, hindi, walang, sa akin naman, walang nagsabi. Kasi nakita ko lang doon sa aking newsfeed na shinare niya. Na tapos, pinakita ko rin sa'yo.
oo.
Ngayon sabi ko, total naman eh, meron tayong schedule kanina with Mayor Jesulito.
Ginira mo na yung opportunity.
Diretso, oo, diretso na tayo. At saka gusto ko nga rin siyang tanungin doon kasi sa Barangay Seal of Good Local Governance. Mukhang kakasimula pa lang nun. At Barangay Curva sa Bongabon lang ang nakakuha, oo.
Yung nakapasok, oo.
Sa Nueva Ecija, nag-iisa lang.
Nag-iisa.
Oo. Ala creme, ala crap daw ang tawag sa ganun. <laughs> Oo.
Oo. So, ito naman, pero siya, no, doon sa pagpapahayag niya, humble eh, no?
Ayun, at
At saka, oo.
char! <laughs>
Hindi humble ang dating, no?
Hindi humble o humble?
Oh, sige, humble.
Humble.
<laughs> Ay, humble. Sabi ko na nga, humble eh.
Humble. <laughs>
Bakit ko nasabi yon? Minention niya ang lahat-lahat, di ba? Minention niya ang lahat-lahat.
No, hindi niya binuhat yung bangko niya at saka yung kanyang mga lamesa.
Oo. Hindi niya binuhat yung sariling ano niya. Kasi merong gano'n na Minsan nga hindi siya isinasama sa mga speeches eh, 'di ba? Pag may mga nako-cover tayong mga event, oo, hindi man lang banggitin yung pangalan niya, na ang aming mayor, ganun-ganon.
Walang pagkilala, ganon? Mm. Mm.
Wala, walay.
Walis.
So, oo.
<laughs>
So, sabi ko sa kanya, siguro yung ano, yung kung bakit siya napasama, although number 10 siya, kulelat, ano, 10 eh.
Oh, hindi siya 32.
Ay, di ba? Ibig sabihin sa top 10.
Top performing. Walang, hindi siya top 10. Top performing.
Ah, ganun ba? Wala. Kala ko top 10 lang ang kinuha.
Walang, ay, top 10 nga lang yung kinuha. Pero, kumbaga parang sa survey,
Hindi lahat-lahat nga yun. Kumbaga, sa 10, kasi maganda sana, sa susunod, makuha niya hanggang top 3.
pang-10 siya. Pang-10 siya sa mga nagtatrabaho, sa mga job, sa mataas ng job performance, ganon.
Oo. True. Oo. Kaya nga doon sa pinakitang mga litrato, pang 10 siya.
So, lahat yon. Kumbaga eh, <laughs> sumabit, ganon.
Pangdulo, pangkulelat. Kaya sabi ko, oo, buti hindi yun ang challenge.
<laughs> Ang pangit naman kasi ng word na kulela. <laughs>
Oo, huling kabit. O, ibig sabihin, sumabit.
Sumabit. <laughs>
<laughs> Oo, sa susunod,
Pero, may point siya doon. Doon sa,
gagalingan pa niya. Para, kasi wala pang ano eh.
wala pa siyang isang taon. Oo.
O, malay mo sa susunod na year, magtutuloy-tuloy yan.
Pagka mayor siya ulit.
Mapapasok na siya sa top 3.
<laughs>
O, either top 1, top 2, top 3.
Oo.
O, di ba? Kaganda nga inaambisyon yun.
At saka, oo, yung
Saka sabi ko sa kanya, oy, dahil yan sa media coverage ng radyo natin Guimba. Sabi kong ganyan. Eh, kasi isang
Ikaw naman yata ang nagbubuhat ng bangko.
hindi, kasi na, alam na alam ng publiko, kasi publiko ang tinanong eh. 'Di ba? Hindi naman yung taga-munisipyo tinanong diyan eh. Yung sinurvey, mga tao sa barangay. O di, oo, wala nga tayo.
Wala nga tayong alam dyan, ano, sa survey na yan, eh, ano?
O kaya nga wala tayong alam.
Oo.
Alam yon, naririnig, napapanood.
Mm.
O di ba? Eh, hindi naman yan hindi naman lahat ng tao sa barangay nagpupunta sa munisipyo, di ba? O hindi naman si mayor ay nagpupunta para makita yung ginagawa niya sa lahat ng barangay at lahat ng sulok ng barangay na pupuntahan niya. Kaya malaking bagay yung nakikita siya online na eto yung sa pagbabalita at saka dun sa ano, saka kako yung AX mo, yung kakong AX mo ang nagdala diyan dahil yun yung isang tampok eh, 'di ba, sa kanyang programa.
Mm. Ito, lilinawin lang natin. Oo. Mm. Mm. Tsaka siya mismo yung nagre-reach out kasi dito para maipakita niya yung ginagawa niya. Iba rin kasi yung, di ba?
Yun nakikita siya.
Iba rin yung, oo, yung nakikita siya eh. Kahit na social media lang yan, or kahit na sa radio station, na maraming tagapakinig ha, lalo na yung mga talagang mga taga-baryo.
Oo. Oo. At saka hindi lang naman na radyo natin Guimba.
Mm.
Yung, kundi yung iba naman naipopost din eh. Yun eh.
Mm.
O, di ba?
Nakikita, oo.
Nakikita yung activity ni Yorme. Kaya, Mayor, congrats.
Yung visibility. Kasi yun naman kasi talaga yung number one eh.
Baka matuloy na yung pagpapamerienda niya. <laughs>
Meron kasi talaga yung mga pag tinanong mo nasan yung mayor, ang tanong nila, hindi nila alam eh. No?
Oo. Wala. 'Di ba?
Or hindi naman natin sinasabi na dito yun sa Guimba, pero may mga bayan din.
May mga bayan. O, pero tingnan mo yung ano, yung ano yung number 1? Si Joy.
Gapan, oh, visible din yun.
Oo, si Joy. Oo, visible yun. Oh.
At talagang ano yun.
Yun ay hindi tayo ha, tingnan mo ha.
Ha?
Oo. Sa tayo, hindi natin malalaman kung hindi natin nakikita online.
Oo. Sinundan yung kuya eh. Oo. Mm.
Di ba?
Kumbaga, yung iniisip natin na pwedeng mag number one, who is Joy Pascual, yun siya talaga yung nakita natin nanguna.
Oo. Isa yun. Oo, makikita natin.
Mm.
Yung, sino yung pangalawa?
Naganyo.
Mas hindi siya masyadong, ano, siguro, hindi lang natin
San Leonardo, oo, hindi siya sinusundan. Pero kasi, oo, siguro yung presence din talaga kasi eh.
sinusundan. Check nga natin, check natin.
Sa panahon ngayon kasi, syempre, ang mga tao, ang kaharap na lang eh, talagang cellphone.
Oo, nandun na lahat.
<laughs> So, oo.
Oh, doon nakikinig.
Mm.
Kasi may radyo, may TV, may Facebook.
So, dapat anuhin, yan din ang pagkakataon din yan na samantalahin para ipakita na samantalahin yung ganong exposure, I guess.
Oh. Ano pangalan ni Naganyo?
Elan.
Elan, oh.
Elan Naganyo. Tapos ang sumunod si Mayor, oo.
San Leonardo ba?
Ang sumunod si Mayor Myca Vergara. O, lagi ding nakikita to kung saan-saan.
O, ayan naman, oo.
<laughs> Oo.
Oo.
Sino pa ba? Wait. Oh, Sylvia Austria nandito ng Jaen.
Haen, oo.
Si
Sige, basahin mo nga isa-isa.
ang ito, si Mayor Lali Belmonte.
Uy, ano yan ha?
Oh, ng Zaragoza.
Zaragoza.
Oo. Si Kokoy Salvador ng San Jose City. Gilbert Moreno, number 9 ng Aliaga. Alex Romano ng Lupao.
Ang daming ano, no? Ang daming first district.
Sylvia Austria, oo. Ba't kaya wala dito si Mayor Florida?
Kuya po?
No? Ng Kuya Po. Baka number 11. <laughs> Yan. Kasi ano din yun eh. Hands-on din yun from the feedback that I'm getting.
Mm. Baka sa tourism siya papasok.
Yung agriculture.
<laughs> Agriculture at tourism.
Sa agriculture nga siya eh. Oo.
Hindi ah. Kasi dinadayo na yung bayan niya eh.
Oh, yun lang. Oo. Anyway, so yan.
O, saka kung marami na ring sa online na Kinikilala yung Cuyapo as a tourism site.
Mm. Mm. Correct. So, yun nga. Sana maging tungtungan nito, no, para mas lalong mag-perform. Hindi lang yung mayor natin dito sa Guimba, kundi yung mayor sa buong bansa.
Lahat, oo. Tapos,
Kasi nationwide pala itong ginagawa ni Hypothesis. At nag-start siya May 7 din.
Hypothesis.
May 7, 2023. Nag-start siyang mag-survey sa iba't ibang mga rehiyon ng mayor.
Oo. Ah, cater.
I think, ay, nag-start siya sa Region 1.
Ah, i-cater niyan yung mga ano, i-cater niyan yung ano, mga political survey, ganyan.
Merong, oo. Ayun nga, 'di ba? Sabi ko nga kanina, karugtong ng survey ay syempre yung
Mm. Pwede rin may nagko-commission diyan. Pero sabi niya, non-commission eh.
non-commission naman daw.
<laughs>
<laughs> Oo.
Pwede naman yan, non-commission yan.
Mm.
Susunod may commission.
Oh, eh ano yun, sasabihin ba natin na wag nang paniwalaan pag <laughs>
Ah, hindi. At ang survey naman, pagka halimbawa ay merong nag-i-sponsor o kinokomisyon yung kanyang opisina, yung survey institution niya, yung research institute niya, nilalarga talaga nila yun.
kasi pag Alam mo, isa sa mga napag-usapan yan doon sa conference, yung inattendan ko last time, na yung ang laging kaugnay ng mga survey ay yung papalapit na election.
Ganon.
At dapat meron ding nire-regulate din yung mga ganun eh.
Mm.
Kasi, 'di ba, ano talaga yung totoong nagiging silbi ng resulta ng mga surveys sa election, no?
Ano yun? Para maging popular.
Lalo na yung syempre yung siguro sa retention ng tao, tas nakikita na ito yung gusto ng tao versus kung ano talaga yung performance niya, 'di ba? Sana ganun din yung survey.
Or ano, kailangan magkaroon ng rating, ano, sa survey para noon, strategy rin kasi yan eh, kung paano mo sasalatin yung mamamayan sa baba, kung iboboto ka ba o hindi, or mabango ka ba sa kanila.
Mm. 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 Kung talagang yun ay kung talagang
Ngayon, di lalapatan nila yan ng mga strategy.
mm.
Yung ibang strategy, oy, okay na ako sa survey. Pero hindi yung garantiya.
Hindi ibig sabihin na
Oo. So, ang gagawin ko ay yung para magtugma yung vote buying at saka yung resulta ng ano, resulta ng survey.
magre-ready ka ba? <laughs> Magre-ready, magsusubi ka na ng pang
Ha? Hindi, parang walang ano, na lumalabas ka sa survey eh. Kahit mamili ako ng boto, walang problema.
mm.
Kasi nandun ako sa survey. Mataas ang rating ko sa survey, gano'n.
Oh, so yun nga, para masustenehan mo yung sa ano ng survey, magsusubi ka na pa ng pangbili ng boto.
Ay, hindi.
Matik. <laughs>
Hindi naman yun nakasubi eh. <laughs>
<laughs> Ang sagot nga ni ano diyan ni Commissioner George Garcia, sabi niya hindi, wala tayong power para i-regulate, no, ang Commission on Elections para i-regulate ang mga
Yung nagsusurvey o yung vote buying?
ang nagso-survey at nagpapasurvey ng mga politiko, no?
Oo. Mm.
Kasi unang-una, syempre, parang constitutional right din yata <laughs> na sumali ka sa mga ganyan eh, ano, 'di ba?
Na
Para kumbaga iparinig mo din, oo.
strategy nila, kasama sa mga strategy.
O yun nga. So, pero lagit-lagi binabalik sa legislative department na kung gagawa ng bill o ng batas na pagbabawalan na at a certain period or dapat pagka 1 year before, wala na dapat survey-survey.
Paano i-regulate. Mag mm,
Dapat siguro kung yung totoong pulso sa mga barabarangay, oo.
sana, sana. Oo, pero kung sinong politiko o mambabatas yung magre-regulate ng ganyan, eh kung ang oo, eh kung sila naman ang makikinabang sa ganon at saka gagawin ba nila yon?
Yun nga. So, nagba-bounce back lang. Oo. Ayaw din nila yon. Oo. <laughs> Oo.
Halimbawa, may isang politiko na nagsulong ng ganong bill, no? Paano i-regulate na ang research sa panahon ng campaign period dapat or bago campaign, 'di ba? Ay meron ng ganon. Eh sino ang kaya ang tatayo doon at mag-yes na i-regulate? <laughs> Majority.
Ay, meron tatlo.
Meron ka mabibilang tatlo.
<laughs> Meron tatlo.
Oo, tatlo hanggang lima naman.
<laughs> Oh, hanggang lima.
Meron kasama na rin yung nag-abstain.
Oo. O kaya merong magno-no, pero kasi alam nila na <laughs> majority ay yes.
<laughs> Majority.
<laughs> Ay, siya.
Pwede rin yun, pwede rin yun. Parang nga naman mabango siya, di ba?
Para hindi siya mukhang, ano, 'di ba, garapal or something.
Mm.
<laughs> Anyway, so napunta na tayo sa election.
Eh, oo, eh, kasi ano na yan eh.
Advance na advance. And so, oo, connected nga eh talaga eh.
Actually yan, yung hypothesis na yan, Philippines, nagpaparamdam na yan sa mga politiko.
Oo. Pero alam mo, ano siya eh, nag-start siya sa election.
Ng 2021.
Oo.
O, 2021 is preparation for 2022 election.
Oo. Oh, yun nga. Nag-start siyang maglabas ng mga pulso-pulso.
Oo, ngayon naman, 2024 para sa 2025.
Pero ang ginagawa lang niya noon, siguro, I guess ito rin yung, dito nag-start siya ng pulso.
Oo.
Pulso ng, halimbawa, pulso ng Guimba. Sino ang napupusuan mong mayor? O di ba, by reaction nyo, magre-react yung mga tao. I-heart mo kung si Mayor Galapon, i-like mo kung si Mayor Juan Bautista, etc. O, depende sa resulta.
Mm. Mm.
Ngayon, ang sinusurvey na niya ay yung performance ng mga ibinoto noong panahon ng 2022 election. So I guess ano din to, makikita mo rin dito yung resulta. Kung sino yung nagustuhan ng mga tao at binoto versus dun sa mga talagang nag-perform.
Based dun sa survey sa mga
Oo nga. Ayan, may nagpaalala na ng oras.
barangay. <laughs>
2:00 na raw, di pa tayo tapos.
Hindi ah, 1:55 pa lang.
Oo nga, masyado kang ano naman.
<laughs> Oh, ay, happy birthday kay nanay.
Oo, sponsor siya tayo.
Birthday niya ngayon. Tapos, advance Happy Mother's Day sa mga nanay.
Happy birthday in heaven. Mercy. Sa May 12.
May 12.
Oy, thank you.
Oh, Happy Mother's Day.
But I need gas. <laughs> I need kasi.
Wag ka sa akin humingi ng cash. <laughs> Pareho lang tayo nagtatrabahuan.
Radyo Natin.